O to, ayan oh, hinagis, nilagay sa bulsa. Oh. Kong oh.
Binabato.
<laughs> Ang dami. <laughs> Libre na ulam natin bukas.
May pang-ihaw pa, ano?
Oo.
Tama ka pa yung bata, baba.
Ito yung nahuli. Ayan oh. Ito na ni Ekong. Oh, pang ulam bukas. Ayan oh. Ah, <laughs> patay ba, patay ba? Ah, aha. Oh.
Tama na, tama na.
Bali out na po kami sa trabaho. Ngayon, napansin namin eh, may maraming isda dito sa pinagtatrabaho namin. Ayan, hinuli namin at pang-uulam namin bukas, no Kong? Tama?
Tama, tama.
May pang-ulam tayo bukas.
Ulam na. Na. Sarap.
<laughs>
Hello.
Ah, ayun pa si Nono, saka si Bal. Oh. <laughs> Ayan.
Hi guys. Welcome to my guys.
Diskarteng pang-ulam para bukas.
Makakatalo pa yung
Nasaan?
Balde, balde, nasaan?
Ang laki.
Laki mo. Oh, baka makatalo na. Hindi. Hindi tatalo niya, malaki.
Ah.
Uy.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Oo, ang laki nga no.
Isa pa, isa pa. Laki mo. Hindi tatalo niya. Ano?
Ano sila bulag sa gabi.
Naglalakaw na. Laki tilapia ito.
Hindi masyado nakapag
Ang laki.
Laki ba?
Ang laki. Baka makalandag pa.
The beach walk ba?
Ayan boy, ayan boy.
Ayan pa isa.
Ayun, ayun, ayun.
Uli, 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 uli.
Ayun pa isa, ah, nakatakas. Takas boy.
Huli ah, kay Nono.
Hindi, isa nandun, dalawa eh.
<laughs> Ah, ayun.
Uli! Ay, ay, balde, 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 kunin nyo.
Lagay, lagay, lagay yan.
Balde.
Nagpasigurado na ba?
Magaling ang kamay nito si Nono. Makita agad ba?
Yeah.
Pwede
Pwede na ulam bukas yan. Oh.
Oh, ang laki ng isa.
Ah, walang yung laki.
Oh, ulam niya. Oh.
Bango, saka ano.
Ayun pa! Na! Ah, malaki, malaki, malaki! Ayun!
Ah, puta, wala.
Puta na. Eto, eto, eto!
Ano, ayan, ayan, ayan.
Ayan!
Huli ka!
Ay, yari na naman! Oh, balde, balde, balde! Oh, wag mo yayabatin!
Wala.
Nakahabol pa rin na ba? Laki mo, wow!
Ayos! May pang-ulam tayo bukas.
May pang-ulam na.
Oh.
Oh, yung marunong magawa.
Ayun! Ayun!
Oh, ayun pa, oh, dali.
Ayun! Ah! <laughs> Yaklot! <laughs>
Binubulo ba?
Ay, wala ba?
Ah!
Dami.
<laughs>
Daway! Daway! Baka makatalo pa, wag dyan! Binubulo ba?
Yan.
May pangulam.
Bukas, lalagyan natin ng petsa yan para may ulam tayo sa tanghali.
Kawawa mamamaril sa inyo. Wala.
Oh, ayun, ayun, balde, dali, ayun, oh, isa, ayun, laki, oh. Balde, balde.
Hindi, hindi. Baka makatalon pa pag dinala dyan.
Dalawa.
Sabi na pag nahuli, ano yun?
Dalawa, ah, buta na mag-asawa.
Sabi na eh, pag nakita eh, magkakalapit yun eh.
Pag-asawa, pre.
Te, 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 te.
Oh.
Oh, mga talon.
Andiyan na, uwi na natin yan.
Sabi na pag nakita yung magkakalapit.
Pamasagasaan.
Ang dami, oh.
Ang sarap.
Huli ka!
Mabait pala, ano, pagka natanlawan.
<laughs> Huli ka!
Silaw yan sila eh.
Naku, nakalpas ko.
Hindi madakot, malaki ah.
Huli oh, huli yan. Ayun oh, laki. Oh, dali na naman. Dali na naman.
Umuuso ba?
Ayaw niyo pag gawin eh. Ah, pag eh.
Teka, ako gagawa. Dito ko na gagawin, ah.
Gawin mo na para bukas may ulam tayo.
Oh, yung timba.
Yan, pechay, libre pechay.
Mhm.
Ang daming pechay dyan eh.
Alam ko dyan nakalagay dyan sa gilid na yan. Wala ba dyan? Nako, ay.
Ano. Ate yung bulsa ni Nono. Ang bulsa, kung may bulsa ni Doraemon, may bulsa ni Nono.
Ah, patingin. Tingin, patingin ang bulsa mo, patingin. Patingin ang bulsa. Ayan oh. <laughs> Wala dyan laman ng bulsa oh.
Pero tilapia.
Puro tilapia. <laughs>
Jericho, ayun.
Yari.
Gawin mo na ulit.
Jericho.
Tutok yung camera sa taga tayo.
Oh, ayan oh.
Ayan, oh.
Dali sa slaughter.
Jericho. Walang bisyo.
Dali sa slaughter yan.
Bisyo yan. Parang bunot yung buhok niyan. Kaya may tubig ka pa, Beng?
Wala na.
Patay.
Marami?
Oo.
Ba din yung martilyo talaga mga beta sa ilalim na yun ang kuwam.
Asan di mahuli? Lalim eh.
Bunda.
Ah, mas malalim pa ba sa kabila? Kapag dami.
Dami oh.
<laughs> Dami na. Isang kilo yata eh.
Hindi lang.
Ha?
Maigo, ito bo.
Hindi lang isang kilo yan. Oh. Oh.
Ang laki ng dalawa eh.
Ang laki nito yung saba.
Oh.
Dalawa yan po. Hugasan, hugasan. Bukas ulit.
Oh, bukas na lang.
Ang dami.
Bukas na kainin yan.
Yan.